May isang babae na nawawala ang kanyang paningin at gagawin niya ang lahat upang maibalik ito. At isang araw ay narinig niya ang tungkol sa isang kilalang spiritual healer sa Brazil. At naisip niyang baka magamot siya nito. Kaya nagpunta siya sa Brazil kasama ang ilang kaibigan at nakarating sila doon. Nakilala niya ang healer at nagkaroon siya ng session kasama siya. Pinaupo siya sa isang upuan, pinatagilid ang kanyang ulo, at kumuha ng scalpel at nagsimulang operahan ang kanyang mata. Ang babaeng ito ay tatawagin nating Lola dahil siya ay lola na at tatalakayin natin siya mamaya. Uunahin nating pag-usapan ang healer. Ang pangalan niya ay John of God at sinasabi niyang ang kanyang Diyos o kung sino man ay magpapagaling sa mga tao sa pamamagitan niya kapag ginawa niya ang kanyang hocus-pocus at hawakan sila. At syempre ay wala siyang formal na pagsasanay sa medisina. Hindi siya nakapagtapos ng medisina, sa katunayan, ay hindi siya nakatapos ng elementary school sa second grade. Pero sa kabila nito, itinuturing niya ang sarili bilang isang healer. Isang araw, nagpasya siyang maglakbay sa buong Brazil at sabihin sa mga tao na, "Tingnan ninyo, kaya ko kayong pagalingin." At naniwala naman ang mga tao. Talagang nahulog sila sa mga pinagsasabi niya at unti-unti siyang nakakuha ng mga tagasunod. Nang lumaki ang kanyang mga tagasunod ay nagtayo siya ng isang spiritual healing center sa gitna ng isang maliit na bayan para ma-accommodate niya ang lahat ng kanyang mga bisita. At dito nakilala si John of God sa paggawa ng tinatawag niyang psychic surgeries. Isang uri ng operasyon ng walang gamit na anesthesia or sterilization. Wala siyang ginagamit na anesthesia or sterilization. At ginagawa niya ang mga teknikal na ito sa mga tao na walang katuturan. Halimbawa, ipinapasok niya ang surgical forceps sa ilong ng mga tao para pagalingin sila, o kaya naman ay kinakamot ang puti ng mata ng isang tao gamit ang scalpel para magamot sila. Ang weird dahil halimbawa may pumunta sa kanya na may back pain, tapos sasabihin niya, "Sige, kamotin natin yung mata mo gamit ang scalpel at gagaling ka dyan." At talagang sinasabi niyang epektibo ito. Sinasabi niyang nagamot niya ang cancer ng mga tao. Gumaling ang mga may multiple sclerosis. At tinulungan niyang makalakad ang mga taong hindi makalakad dati. At habang ginagawa niya ang lahat ng ito ay sinasabi niya na hindi siya tumatanggap ng bayad sa kanyang mga paggagamot, pero tumatanggap siya ng mga donasyon. Nagbebenta siya ng mga bagay sa kanyang mga tagasunod, tulad ng mga espesyal na healing pills na placebo lamang, At nagbebenta din siya ng bote ng banal na tubig. Kaya sa paggawa niya ng lahat ng ito ay si John ay nagsimulang sumikat ng husto sa Brazil. Sa katunayan ay sumikat siya ng husto at napansin siya ng ABC. At gumawa sila ng isang espesyal na 1 hour na programa tungkol sa kanya. Tinrato nila siya hindi bilang isang manloloko, kahit na siya naman ay isang manloloko, kundi bilang isang taong totoong nagpapagaling ng mga tao. At sa programang ito ay ininterview nila ang isang babae na si Lisa Melman. Sa show na ito ay nagpakita sa camera si Lisa Melman at malakas na ipinahayag na mayroon siyang cancer sa suso. Pero titigil daw siya sa lahat ng kanyang chemo at mga traditional cancer treatment. At sa halip ay tanging si John of God na lamang ang magpapagaling sa kanya. Hindi ko alam paano, pero siguro ilalagay niya ang forceps sa ilong niya. At iyon ang gagamot sa cancer sa suso niya. Ito may mas malala pa dahil ilang taon pagkatapos ng ABC special, ay may isang taong may malaking impluwensya ang nakarinig kay John of God. Nagdesisyon si Oprah na mag-imbestiga at tignan mismo kung totoo ba ang lahat ng ito. Kaya't nagpunta siya sa Brazil at nag-spend ng maraming oras sa kanya. Inilaan niya ang ilang episodes ng kanyang sikat na show para purihin siya at ang kanyang mga gawa. Pumayag pa nga si Lisa Melman na mag-guest sa isa sa mga episode na ito. At himala dahil sinasabi ni Lisa na nawala na daw ang breast cancer niya. Sabi niya, ang mga session niya kay John of God ang nagpagaling sa kanya. Kaya pinapalakpakan ito ni Oprah at ng kanyang mga audience. Ngunit pagkatapos ng 2 taon, ay malungkot na namatay si Lisa Melman. Nalaman na hindi pala tunay na gumaling ang kanyang cancer sa suso. Iniisip niya lang na gumaling dahil iyon ang sinabi sa kanya ni John of God. Pero sa katunayan ay nang itigil niya ang paggamot ay lumala ang kanyang cancer. Halatang sobrang hirap at sakit ang tiniis niya bago siya namatay. At syempre, hindi kailanman nabanggit ni Oprah sa TV ang bahaging iyon. Gayunpaman, tapos na ang pinsala. Inendorso ni Oprah si John of God sa kanyang show ng dalawang beses. At ipinapakilala siya sa isang international na audience. At mula doon ay nag-boom ang negosyo niya. Dumadating ang mga tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo upang magpagamot sa kanya. At sa puntong ito, sa kanyang Spiritual Healing Center, ay nagpapagaling siya ng mahigit 10,000 na tao every month. Kumikita siya ng malaki, nakakatanggap ng maraming donasyon, nagbebenta ng mga palamuti, botelyang banal na tubig at mga placebo pills sa kaliwa't kanan. At ayon sa balita ay kumikita siya ng mahigit $14 million kada taon mula lang sa mga pills na iyon.
Pero sa isang kakaibang twist, dumating sa punto na si John of God mismo ay na-diagnose ng stomach cancer. Ginagamit ba niya ang kanyang mahiwagang kapangyarihan upang pagalingin ang kanyang cancer sa tiyan? Siyempre hindi. Pumunta siya sa isang karaniwang doktor at kumuha ng normal na paggamot. Nagpa-opera siya sa isang karaniwang ospital at sumailalim siya ng 5 months sa chemotherapy tulad ng ibang may cancer sa tiyan. At siyempre, gumaling siya sa loob ng isang taon. Masamang damo eh. Pero sinasabi niya at itinatanggi na hindi nangyari iyon dahil nakakasama sa negosyo niya ang paggamit ng tradisyonal na gamot. Anyway, narinig ni Lola ang tungkol sa lalaking ito at gusto niyang magpunta sa Brazil upang makita siya. Si Lola ay may sakit sa mata na tinatawag na macular degeneration. At taon-taon ay unti-unting nawawala ang paningin niya at halos wala na siyang makita sa ngayon. Pakiramdam niya ay baka matulungan siya ni John of God na maibalik ang kanyang paningin. Hindi siya tanga at hindi siya madaling maniwala pero talagang desperado na siyang gumaling. Kaya nagpunta siya sa Brazil at nakilala siya. Nagkaroon siya ng session sa kanya at pinaupo siya sa isang silya. Inihilig ang ulo niya at kinuha ang scalpel. Pagkatapos ay kinalmot niya ang puti ng mga mata niya gamit ang scalpel. Sinabi niya na mga ilang araw lang ay maaari na niyang tanggalin ang takip at gagaling ang kanyang paningin. At sa panahong ding ito ay may isang Dutch na babae na nagngangalang Zahira na nahihirapan dahil sa mental na trauma. Nakita niya ang lalaking ito sa show ni Oprah, ang lalaking nagngangalang John of God, at nagsasabing kaya niyang pagalingin ang mga tao. Sabi niya, baka matulungan niya akong pagalingin ang mental kong trauma. Lumipad siya papuntang Brazil at dumating sa Spiritual Healing Center. Naghintay siya sa pila at nakatagpo si John of God ng ilang beses. Isa sa mga pagkakataong iyon ay may isang kapanapanabik na nangyari. Inalok siya ni John of God ng pribadong konsultasyon. Sobrang saya niya kaya't naghintay siya hanggang sa wala ng ibang tao. Inimbitahan siya sa kanyang opisina at habang naroon ay dinala siya sa banyo at pinahawak sa kanya ang kamay niya sa hindi tamang paraan. Pagkatapos, sabi niya, ang weird at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Siguro bahagi lang iyon ng proseso ng pagpapagaling. Kaya bumalik siya sa isang pang-private session. Sa pagkakataong ito, nang magkasama sila ay muli siyang dinala sa banyo at inabuso siya. Ang mental na trauma na dahilan ng pagpunta ni Zahira sa kanya ay tungkol sa sexual na trauma. Pumunta siya sa kanya at ikinukwento ang kanyang sexual na trauma. Pero ang kanyang response ay ang abusuhin siya.
Nararamdaman niyang ni-violate siya at parang gustong sumuka, pero hindi niya alam ang gagawin. Gusto niyang magsabi sa ibang tao, pero naniniwala din siyang ang lalaking ito ay talagang nakakatulong sa maraming tao. Kaya nagdesisyon siyang huwag ipagsabi sa iba at itago ito, kagaya ng kanyang mga dating sexual na trauma. 4 na taon ang lumipas ay nangyari ang Me Too movement at nalaman ni Zahira na hindi siya nag-iisa. Ipinost niya ang kanyang karanasan kay John of God sa Facebook. Pagkatapos ay inanyayahan siya sa isang Brazilian TV show. At sa show na yon ay nakatagpo siya ng dosen-dosen ng mga kababaihan na nagsasabing inabuso sila ni John of God. Ipinalabas ang show na ito at biglang nalaman ng buong Brazil ang mga paratang na ito. Lahat ay pinag-uusapan ito at may mga dumating pang mga kababaihan na nagsasabing sila rin ay inabuso. Ang Public Prosecutor's Office ay nakatanggap ng maraming reklamo. Nag-set up sila ng hotline at email address upang tanggapin ang mga reklamo. Sa unang araw ay halos 200 na kababaihan ang nagsabing inabuso sila ni John of God. Sa mga sumunod na linggo, mas maraming kababaihan ang lumantad. Sa kalaunan ay umabot na sa higit 600 na kababaihan ang nagsabing sila ay inabuso ni John of God. Pero ito ay itinanggi ni John of God at sinasabing ang 600 na kababaihan na ito ay nagsisinungaling. Ngunit ang kanyang sariling anak na babae ay lumantad at nagsasabing siya ay inabuso mula 9 hanggang 14 years old. Sabi ng kanyang ama ay papagalingin siya, pero sa halip ay inabuso siya. Sinabi niya na itinigil niya ito nang siya ay mabuntis ng ibang lalaki at tinakot siya ng kanyang ama hanggang sa mawala ang bata. Sabi ng kanyang anak, "Ang aking ama ay isang halimaw." Pumablik ito at nag-issue ang mga pulis ng arrest warrant laban sa kanya. Winidraw ni John of God ang $9 million mula sa kanyang mga bank account at tumakas. Walang makahanap sa kanya, nawala na siya. Pero isang linggo ang lumipas at kusa siyang sumuko at ipinasok siya sa kulungan. Narito ang kanyang mugshot at sa huli ay nagkaroon siya ng paglilitis. Napatunayan siyang guilty at hinatulan ng 489 years na pagkakakulong.